For today's vlog, eh tara't samahan ninyo kami sa aming mga panibagong kaganapan sa aming buhay ngayong araw. At dahil nga ngayong araw, eh andito si husband, eh ari nga mga mare, at sabi ko itibain niya yung aming saging dahil na nga ni kako baka tayo maunahan pa ng ibon. And ari nga mga mare, at agad-agad naman ay tiniba ni husband yung aming saging. And chika minute nga muna tayo mga jay. And ito ngang si husband ay aking kinukonvince na maggawa ng kanyang content. Kasi nga kako, eh ano, meron akong page na hindi naman ginagamit. Yung kasi mga maring ginagamit ko na pinag-uploadan ko ng aking mga content at ng mga reels, eh Facebook profile po yung aking ginagamit. At lahat-lahat ng aking mga ginaga-, bina-, ginagamit, mga ina-uploadan, as in yung profile ko lang talaga. Tapos, ang kagandahan mga mare, eh meron nga akong page. Bale, dalawa yung page na ginawa ko nun. At yung page na yun ay napakatagal na. At isa sa nakakatuwa dun sa mga page ko mga mare, nang aking i-check ay recommendable po siya. Tapos, ni isa ay wala siyang violation. Yung dalawa kong page. As in, nakakatuwa talaga. Kaya gusto ko sana ang gawin, pag-uploadan ko siya ng mga content, ng mga reels din. Kaso nga lang, yung sa akin, ang ginagamit ko nga yung profile. Magkakadoble-doble naman kung mag-, mag-upload ako sa aking profile, tapos i-upload ko rin sa ano ko, sa page. Eh bawal yata yung pag in-upload mo na sa iyong profile, eh bawal sa page nang i-upload. At kaya nga mga mare, itong si husband ay aking kinukonvince na magawa nga ni siya ng content. At sabi ko nga ni, ako nang bahala ng lahat-lahat, voice over, tapos nga ni kako pag-e-edit and pag-upload. At kasi nga mga mare, ang bala ko, yung isang page ay ipagagamit ko sa kanya. Na ako nang bahala ng lahat-lahat. Ako yung magmamanage. Ang gagawin lang niya, magawa siya ng content sa kanyang cellphone. Tapos sabi ko, ipasa na lang niya sa akin yung mga bi-, mga ano niya, mga ginawang mga video, mga content na yan. Kaso lang nga mga Zay, hindi ko alam kung kung ma-oo siya or hindi. At hindi ko alam kung kailan yung sagot na oo. Kasi nga ni mga Zay, alam niyo na itong si husband nga ay napakamahiyain. Hindi, hindi siya katulad ko na makapal yung face, charis. And ayan na nga ni, sa mga oras na yan, eh, nagkami nagkikwentuhan nga ni ng mga kung ano-anong mga pagkaganapan at pangyayari. Tapos ito nga ning si Baby Maki, eh, aba mga mare, eh, gumagawa na rin ng kanyang mga video na yan. At ang nakakatuwa sa bata yan ay hindi mahiyain. Sa akin siya nagtupo mga Zay. And sabi ko nga ni sa kanya, anak, baka gusto mo mag ano, mag-live sa ano, Sa isang Facebook page ko nga, sabi ko kay husband yung isa, tapos dito naman sa isa kong anak yung isa, sa akin yung profile. At sayang naman kasi mga mare, dahil nga ni recommendable naman yung page na yon, at kapag katuloy-tuloy yung pag-upload doon, ay mas maganda mga jay. At yun din kasi ay monetize na sa star. Okay na kasi yung star noon, noon pa. And then mga mare, yun nga ning page, eh mas maganda nga sana kaysa sa profile dahil na nga ni mas marami siyang mga tools na pwede kang mamonetize. At yun nga mga mare, kaya nga itong si husband talaga ay pinukonvince ko na talagang magawa siya ng content at dun ko nga ni i-upload. And ayan na nga mga mare, and sana ay soon ay mapapayag ko siya na gumawa ng sa kanya. Dahil nga ni kaunti na lang talaga mga mare ang kailangan gaw- ang gawin ay magpara-upload dun sa akin page na yon para mga mare makakuha niya yung ano, yung mga kailangang ano, criteria ni Meta para siya ay ma-monetize sa ads dun sa aking mga page na yon. And syempre mga mare, kapag ka naman everyday tayo nag-a-upload, eh pasasaan baga at ating makukuha din yung mga tools na yan ni Meta. And ayun nga mga mare, andito kami ngayon sa mulihan at humingi nga pala ako ng balat ng palay kay Ate Lori dahil na nga ni aking gagamitin sa aking halaman. At tapos nga mga mare, sa school, eh ano daw, magdadala daw ng lupa na may tanim. And ang gagawin ko ay yung lupa lalahukan ko ng raysal para mas maganda. Kasi kapag ka may raysal yung lahok na lupa, ay hindi siya masyadong nadadasik, hindi katulad ng pure na lupa na kapag ka siya ay ano mo, dinilig at siya ay natuyo, as in nagiging matigas yung lupa at nagiging ano siya, kung minsan ay nagiging putik. Kaya mas maganda talaga may raysal.